Ngayong hapon, magbablog po kami. Kakain kami ng maanghang. Oh, oh, OMG po, ayoko ba po kumain ng maanghang? Hindi po ako mahilig sa maanghang eh. Hi po guys, so ngayon po, kakain po kami ng itong maanghang. OMG! Baka po, sobrang anghang nito. Sana so, po, unting anghang lang. So pupunta po kami sa All para bumili ng fresh milk po tsaka ice cream kasi baka sobrang anghang naman po nito at saka magandang hapon din po, mga sa happiness so, na po kami, kami ng all Save. let's go ah, bago mura? ano ba ate nak lagi mong tatandaan quality hindi yung mura nak yung masarap oh 95 okay may sobra pa magkano okay, pa yung sobra secret may so, sobra po bili tayo ano

guys, sa ni namin. So, so, so po <laughs> <laughs> yes, gonna... Ito po yung natya, ito po yung itsura. Oh, no! Yan. So, challenge po namin <gasps> ngayon na ay dapat <clears throat> dito. angkangan. At ito po mga gatas. May isa po, siyempre, titikman po ni Daddy. Yes. Oh, no! <laughs> <laughs> titikman din ni Dad. Parang nagkasama si Dad challenge. <laughs> Sobrang ang ba? <laughs> oh shit, oh shit. Oh, shit! Oh, shit! Oh. Try mo po dali. O oh, sige, tingnan natin ang reaksyon ni Ate Pawi. Si Ate Pawi mas malakas lob, kakainin niya lang 'tong buwan. <noise> tingnan natin. Ano sa maanghang? Wei. Well? unang nga natin ikaw nga unang bumunta dun sa ano, una lang yun. Ah, so yung sabihin, nakakain na kayo niyan, dadayaan niyo, tapos napakain niyo kay dali. Ay, hindi ko siya mag ang, -ang, -ang, -ang na. Eh. Oh, shit! Oh, shit! <laughs> oh no! Hahaha. Ang tingnan lang kasi mo. kayo. Oh. Awww. Sobrang pong anghang. Hindi ko kaya. Kaya try mo po. Okay, pagbibigyan natin yung gusto ng uh, mga babies natin, ano? Ito po ay gluten latiao kung tawagin, no? Hindi ko alam kung ano. Trending ba to anak? Apo, apo. We? Ayok na. So, syempre, hindi ako malakas. Mahilig, mahilig ako sa mahang, pero yung tolerance ko hanggang sakto lang. So, list. ano mo naman ako, list. Wala ka ano naman pagmamahal sa daddy mo, list. Liz. Ay, syempre, <laughs> correct dapat hindi nagsasayang ng pagkain. Ujug. 1 2 3 go po! Ah, hindi <laughs> Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ba't oh, hmm? masarap? What? yung huh? mo ang. eh, and... mm -mm. Lang, lang yata kayo para makabili tayo mm -hmm. ng <meng> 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 ano. Ready, let's go! Hmm. Huh. <makes noise> po nagtatapos ang aming vlog. Paalam. Inom pa rin po siya ng ilaw ng gatos. So, yun lang po. Mua.